Janine Gutierrez umalma sa sunod-sunod na blessings ni Kim Chiu. Habang nilalangaw daw umano si Jay sa mga projects, si Kim Chiu naman ay mapapawaw ka sa dami ng endorsement. Lahat na nga ata ng produkto sa Pinas o sa ibang bansa palaging nabibigyan ng spotlight. Napakahusay din kasi nito na magdala sa kanyang sarili. Just imagine, every time na may, na may photoshoots at commercial, todo bigay kaya napakaganda lagi ng kinalabasan. Dagdag pa, mahusay din kasi na mag-promote ito. Hindi nalulugi ang mga brands. Since P B B hanggang ngayon, solid na solid ang mga contract niya. Walang umalis, loyal sa galing ni Miss Kim Chiu. Sumang-ayon naman ang mga supporters rito. Ayon sa mga ito, tumpak habang nagkakaedad siya, pasikat pa ng pasikat. Malaking bagay ang pagiging humble sa industriya ng showbiz at charming na ibinibigay. Huwag magtaka kung paborito siya ng lahat. Sadyang magaan lang ang loob ng mga tao sa kanya. Pati ang head of director inaalagaan ng husto. Alam na malaki ang potensyal at napakabait. Saan man siya dalhin ng kasikatan. Palaging mapagkumbaba, walang tinatapakang tao. Ayan si Kim Chiu. Patuloy pang mamahalin ng lahat. Malayo pa ang kanyang tatala, tatahakin bilang artista. Marami pa siyang proyekto na gagawin kasama si Paulo Avelino. Anong sa inyo rito sa new update? Maging kayo ba ay sang-ayon rin rito?